Great sadness that I announce the untimely passing of my nanay.
Andi Eigenmann nagsalita na ukol sa pagpanaw ng kanyang inang si Jaclyn Jose. Ngayong araw ng Lunes, March four, inihayag ni Andi ang official statement ng pamilya sa totoong dahilan ng pagpanaw ng ina. Atake umano sa puso o heart attack ang naging sanhi ng pagpanaw nito. Ngayong araw din nakatakda ng i-cremate ang mga labi ng veteranang aktres, at mamaya na magaganap ang unang gabi ng lamay para dito. Labis naman ang kalungkutan ni Andi na di mapigilan ang mapaluha habang sinasabi ang dahilan ng pagpanaw ng ina.
The great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack. We'd like to thank um, everyone who has since extended their prayers and condolences to us um, as our family is trying to come to terms with this unfortunate incident. Please provide us the respect and privacy to grieve, and we hope this would put um, all speculations to rest. I'd just like to say that her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, grandchildren, and the many lives she's touched. As she herself, her life itself was her greatest obra maestra.
Alam niyo po mga kapatid, um, may kalungkutan po ang bueno man naming ikukwento sa inyo dahil lahat naman po tayo ay nagulantang, nagulat talaga, nagimbal sa pagpanaw po ng premyadong aktres na si Jaclyn Jose noong isang araw. Wala po tayong nababalitaan na siya ay may sakit. Hindi po talaga tayo nakabalita ng anumang dinaramdam ni Jane Guck. Yan po ang tunay niyang pangalan. Kaya lahat po tayo ay talagang nasyak tayo, Romel. Tayo mismo, nakasamahan natin, di ba?
Opo. Mm.
Lahat ay gulat na gulat talaga. At nako, grabe, grabe talaga.
Ay.
Napakalungkot ng ganito, simula ng Monday pinag-uusapan natin isang yumaong beteranang napakahusay na artista, isang kawalan sa show business, 'di ba?
<clears throat> Oo. Malaki, malaking kawalan si Jaclyn Jose. Alam niyo po, um, paano ba natin sisimulan? Hindi natin mababanggit na ang mga pelikula at mga teleserye na siya ay naroon o pinagbidahan niya o pinagkontrabidahan niya. Sa dami po talaga, dahil kayamanan po siyang itinuturing ng lokal na aliwan ng uh, mundo ng telebisyon at pelikula. Siya yung kapatid ni Veronica Jones, isa rin dating artista.
Hmm.
At uh, madalas namin siyang nakakasama noon ni Tita Rexy kapag may mga party nung ako'y bagitong manunulat pa lang, ako'y dala-dala ni Papa Jesse at saka ni Tita Rexy sa lahat ng mga birthday party na dinadaluhan namin, nandun si Jane. At uh, alam naman po natin na ang kanyang dalawang anak ay hindi niya kasama. Si Gwen ay nasa U S A at si Andi Eigenmann naman ay mas pinili na po na magbuo ng pamilya sa Siargao. Kaya nakaka, ano po eh, nakaka, nakakalungkot talaga itong, ang dami pong mga bersyon na lumalabas, pero sabi nga ng kanyang pamilya at ng uh, kanyang manager ay uh, ipaubaya po muna natin sa kanila ang pagdadalamhati habang hindi pa nila ibinibigay ang tunay at totoong um, impormasyon ng kanyang pagpanaw.
Mm. Dahilan.
At uh, uh, hmm, ano daw to eh, may P N P report na raw pero private viewing. Nasa Arlington Chapels po, nandun na rin po ngayon si Andi Eigenmann. Ang cremation po ni Jane Da-, ni Jane Gac o ni, Car-, ni uh, Jaclyn Jose ay ngayon na rin pong araw na ito. Um, ang nakakatanong natin ngayon kung si Gwen, hindi na makahahabol si Gwen. Oo.
Opo, eh, ilang o ay, Diyos ko ang layo kasi, tapos ang oras pabaliktad, nakakalungkot talaga ang pamilya.
Mm-mm. Totoo. Oo. Ano, si Direk Franny Zamora na isa sa mga best friends ni Jaclyn Jose ay uh, nagkasalit eh. Yung, ano, umalis kahapon si Direk Franny papuntang Amerika.
Oo nga.
Tapos doon na niya nalaman. Pagdating niya doon, alas singko ng madaling araw siya, natulog lang siya. Paggising niya, nalaman na niya yung kay uh, Jaclyn Jose. Kaya, ay nako, alam ko napakaraming kaibigan ni Jaclyn ng lahat na siyak ngayon. Alam niyo po mga kapatid, hindi pa po muna natin mapangungunahan yung uh, mga kwento, iba-ibang version po ito. Basta't ang alam po natin ay dinatnas na siya doon sa kanyang bahay na nandoon na, pumanaw na at uh, iba na ang kulay. Hindi natin alam kung siya ba ay uh, inatake at bumagsak o siya'y nahulog sa hagdan o kung ano man po ang uh, tunay na pangyayari. Dumating naman agad ang SOCO at ang P N P nga po ay mayroon ng report pero hindi nila ilalabas yan. Hindi na nila gagawin yan dahil yun ang nangyari kay Tito Ronaldo Valdez, di ba?
Mm-mm.
Yun, totoo.
Correct. Haya,
Nakaka, nakakalungkot talaga, sobra.
mm-mm. Hayaan natin ang pamilya ang magsabi kung anong kadahilanan kung bakit pumanaw si Miss Jaclyn Jose, kung anong tunay na dahilan.
Oo. Basta kami po dito sa Cristy Ferminute, nakikiramay po kami sa lahat ng iniwan ni Miss Jaclyn Jose, isang premyadong aktres na itinuturing po na yaman ng uh, mundo ng pelikula at telebisyon.
Mm.
Ang amin pong pakikiramay, inuulit po namin, nasa Arlington na po si Andi Eigenmann ngayon, lumipad na siya agad-agad mula sa Siargao, at ang cremation po ni Jaclyn Jose ay ngayon na rin pong araw na ito. At uh, ipaubaya po natin sa kanilang pamilya ang uh, araw ng, na ito para sa kanilang pagdadalamhati. Okay? Of course, nandoon ang kanyang kapatid na si Veronica Jones. Si Veronica, si, si Vero talaga yung ka-close namin. At uh, ano, ay nako, ang dami-dami talagang pangyayari na, ang, alam mo, isang patotoo ito, no, napakaigsi talaga ng buhay.
Mm.
Napakabata ni Jaclyn Jose, fifty-nine.
Oo.
Di ba?
Oo nga.
fifty-nine years old. Napakabata. Ito po ay isang patotoo, buhay na patotoo, na saan man po tayo naroroon, ano man ang ating ginagawa, natutulog man tayo ay pwedeng hindi tayo magising kapag tayo ay tinawag na. Kapag dumating na po yung takdang panahon.
Yes.
At sabi nga natin, tayo nalulungkot, wala naman pong pamamaalam na may halong saya. Pero lahat po ng ito ay mauunawaan natin sa bandang huli kung bakit at paano naganap. Di ba ganon? Sabi nga, sabi ni Juris, meron ditong text si Juris Doctor Channel eh.
Yun.
Napakarami pong text messages ng pakikiramay ngayon dahil sa pagpanaw ni Jaclyn. Ang pagkawala ng isang dekalibreng aktres at isa sa mga mahalagang bahagi ng industriya ng pelikulang Pilipino ay sobrang ikinalungkot ng ating mga kababayan. Ang aming taus-pusong pakikiramay sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose at sa buong industriya ng showbiz. Totoo naman eh, masyado pong apektado ang industriya ng ating lokal na aliwan ngayon. At eto pa po, babasahin na natin. Um, Marichu Formacion Espiritu, napakaaga niyang nawala, sabi niya. At sabi ni Lara May, Nay, binuhay na naman po.
Binuhay na naman po, ano, nay, binuhay pa naman po ang karakter niya sa Batang Quiapo. May interview nga po kay Coco na napakahirap para sa kanya na ikat ang eksena ni Miss Jaclyn dahil napakagaling at napakasarap panoorin.
Hmm.
Isa na namang kawalan si Ja-, Miss Jaclyn Jose sa showbiz. At saka naalala ko yung kanilang La Alden, Tom Rodriguez, Miss Dina Bonnevie, The World Between Us ba yun?
Oo, opo, opo.
Oo, napakagaling niya doon. Ayan, yan ang talagang tinutukan natin.
Hmm.
Ay, Ramlia, maraming salamat sa iyong pakikiramay. Ah, best actress of all time, sabi niya. May she rest in peace.
Yes.
Tapos, um, si Boycie, nagluluksa ang buong cast ng Batang Quiapo at ng buong Showbizlandia. Nakakalungkot at nakahihinayang na nalagasan na naman tayo ng isang premyadong aktres. Totoo po yan. Hindi ko na po iisa-isahin ang inyong mga kwan. Sabi ni, ah, Tita Julie Paras, totoo, napakagaling na artista ni Jaclyn. Rest easy to Miss Jaclyn at ang aming pakikiramay sa lahat ng kanyang inulila.
Mm.